Ito yung daan papuntang Fredelie. Tingnan natin kung buhay pa yung Fredelie. Saan ba dito? Diretso ba? O dito? Kalimutan ko na. Ah, dito siguro. Naku, may aso. <laughs> Namimiss ko na yung Fredelie. Ano ba dito yun? Tama ba? Uy, ito yun. Ito yung Fredelie, di ba? Oo, ito na nga. Iba na siya. Iba na itsura. Ayan. Ayan yung Fredelie. Walang tao. Wala na yung pool. May ano na, uh, bodega na, warehouse. Bakit yung ganito? Dito nagdebo si Karen. Iba na. Wala nang swimming pool. Ano na siya? Gym. Di ba ito yung Fredelie dati?
Yes.
Naging gym na? Tagal. Kailan pa naging gym?
twenty fourteen po.
twenty fourteen. Ah, di na kasi ako na. Nawala na yung pool dito.
Wala na po. Bodega na po yan.
Dito nagdebo si Karen.
Sino pong Karen?
Yung si Doktora Karen Stefano. Magpantay. Yan. Diyan kami nagsayaw. Pero ano pa rin siya, maluwag. Maluwag pa rin. Yan. Dito kami dati nagdi-disco. Naging gym na siya. Year nineteen ninety-five yun eh. Oh, wala na. Naging gym na yung ano, Fredelie. Yan. Dito na ginanap yun nung ano, debut ni Karen. Yan. Diyan kami nakaupo dati. Dito yung mga guest. Doon si Karen sa gitna. Yan. Gym na siya. Yan, gym na. Wala na. Wala na yung pool. Okay. Ayan na ang Fredelie. Naging ano na siya. Ah, TroyGym. Naging, ayan, naging TroyGym na siya. Ayan. Naging TroyGym. Ayan. Thank you, sir. Ah. Thank you. Okay, alis na tayo. Wala na ang Fredelie.
Ayun. Palabas tayo. Dito dati ginawa ng ayan, pool dati yan. Tsaka cottage dyan. Ginawa ng ano, bodega. Ayan. Ginawa ng bodega dati. Dito yung cottage. Na swimming pool dyan. O, doon. Wala na. Ginawa ng bodega ng hardware yata to. Hardware ba na to? Ayan, naging ano na. Bodega ng hardware. Wala na yung Fredelie. Yung, yung ano, para, oo, wala na.
Wala na. Patyoliana.
Yung nakaraan natin ng nineties, wala na. Mga batang nineties. Wala na, ginawa ng ano, hardware.
Ito yung patio dati.
Ah, oo, ah.
Patio.
Patio. Oo. Wala na guys, wala na. Yan ang update natin sa Fredelie. Naging hardware at gym. Okay? Thank you!